Give it to me like.
Hello guys! Good morning! Nandito tayo ngayon sa workplace ni Cupcake. Nakisilip na tayo sa mga niluluto nila. Kasi dito guys sa workplace ni Cupcake, volume na volume yung pagkain, yung niluluto nila. Tingnan nyo man ang laki-laki ng kawali. Ayan. Ayan. So nagluto siya guys ng chop suey. Hindi niya alam, nakimarites ako sa mga niluluto niya. Akala niya nag-uusap lang kami. So, di niya alam guys, nakimarites ako. Ayan. So, pinakuluan niya muna yung baboy hanggang lumambot. Ayan, ang bango-bango na niluluto niya guys, para nagutom ako. So, ayan na guys, nilagay niya yung mga vegetables. Ayan, ang sarap guys. Paborito ko yan guys. Alam niyo ba yung chop suey? Paborito ko yan. Ayan. Wow, ang ganda ng chop suey ni Cupcake. Ayan, tignan niyo. Sobrang ganda. Colorful na colorful. Ang charap-charap pa. Isang malaking kawali na chop suey ang niluluto ni Cupcake ngayong araw. So, ayan guys, a while ago, ayan, ganyan siya mag-separate ng mga vegetables niya. Ayan, yung repolyo. Ayan, sineseparate niya talaga. Ayan, meron siyang Knorr cubes na shrimp, fish ball, onion and garlic. Ayan, yung kanyang, uh, at saka syempre yung atay ng baboy, at saka manok, at saka mushroom buttons, at saka syempre cauliflower. So, yan yung mga nilagay niya sa kawali kanina na vegetables. So, hiniwa-hiwa niya na ito ng maliliit. Ayan. Ayan, nilagay na niya yung repolyo or cabbage. Ayan. So, stir-stir na ng kaunti. Madali lang naman yan guys lutuin. Kasi vegetables lang na naman yan. And the way napakuluan niya yung baboy kanina.
Ayan. So, halo-halo lang. Charap guys. Ang daming luto ni Cupcake. Sobrang charap. Ayan. Ang charap-charap. So yummy. Ayan, nalagay na niya yung mushroom. Yung sliced mushroom. Nilagay na niya. Ayan. Ah, so yummy guys. Kahit lang yan kakainin mo. Sarap na yan. Sobrang sarap ng kanyang chop suey. Ayan. Ayan, may meron siyang niluto na fried chicken. A while ago, hindi ko na nakita guys. Nung nagluto siya, yung naabutan ko lang is yung afritada na manok at saka yung uh, chop suey. Tapos, uh, nagluto din siya guys ng beef broccoli. Hindi din na naabutan. Anyway guys, nag-upload din ako paano magluto ng beef broccoli, diba? Nakita nyo naman yun. So, no need na. So, yan lang naabutan ko guys. Nakalagay na sa uh, chafing dish yung luto niya. At tingnan nyo guys, napakaganda ng place nito. Ng tinatrabahuan ni Cupcake. Ayan, social guys, ano, parang nasa hotel lang yung ambience. Ayan. Tingnan nyo, ang ganda, diba?